Tol! Tara na! Tapos, Tol! Ayun, mga tropa natin, mga sundalo ng kalsada. Oh, andito na mga tropa natin. Sisimulan na natin. Bibigyan natin sila ng gas at meron tayo pang ibibigay sa kanila. So biglaan lang to, pasensya na, biglaan lang talaga. Kasi on the way ako sa Batangas, dumaan muna ako sa inyo rito. Kasi ito yung hindi ko pa napapasyalan dito sa may Paliparan 3, Dasmariñas, Cavite. So papakuha tayo ng ano, listahan sa gasoline boy ng Global at medyo marami itong mga tropa natin dito para ma-accommodate natin lahat. Okay? Brother, ganito ah. Yung lahat ng rider na nandito, sulat kayo dito ng ano para at least ma-budget natin yung gas para sa inyo lahat. So lahat lalagyan natin, lahat. Okay ba yan? Okay? Yeah. <laughs> Oh. So yun, sa mga karonda natin, sabi ko sa inyo, lalapag tayo sa iba't ibang Global Oil Station at baka mamaya, dyan naman ako malapit na Global Oil Station, papunta na lugar. Magtatawag ako ng pangalan. Ganito ha, may dala akong voucher. Eto, hawak ko na yung mga pangkarga ko sa inyo. So yung voucher na worth tag to 200 na to. Ayan o, 200. Tapos, kung mapapansin nyo, meron 1,000. Ito yung gas ko supposed to be. So, ikakarga ko na rin sa inyo yung gas ko. Yan. Gas ko dapat to dalawa. So, hatiin na lang natin tong gas ko para sa inyo pa rin to. Okay? Tapos, dahil 4,000 lang to, magdadagdag pa ako ng another 2,000 worth of gas para 6,000 na. So, makakargahan ko ay 30. Okay? So, kukuha ko dito ng 30 na tao. Tapos, meron akong kukunin na dalawang tao na mabibigyan ko ng cash worth 1,000. Okay ba yun? Okay ah, okay, okay. Oh. Yeah! Nakabalik, nakabawi, nakabalik agad. Kasi yung hindi ko na-checkan, ito na ngayon yung tatawagin ko. Okay, yung walang check. Okay? Kukuha lang ako ng dalawa. Dalawa lang ha. Nabibigyan natin ng worth 1,000 pesos. Halika rito. Sabihin mo pag stop ha.
Pre, kabila pre. Kabila.
Stop! Sino si Jay? Ano pangalan mo?
JC Boy Mata.
Hindi, JC Girl to. JC Girl.
JC Girl Matapang o JC Boy Matapang, halika rito. Ay! Congrats sa, uy, ano na si, ano tawag sa ganito?
Inborn po, inborn.
Inborn. So, dahil inborn yan at napakaswerte niyan, sir, ikaw yung isa sa mabibigyan ko ng cash. So, ito si Sir JC, isa siyang Grab, oh. May inborn siya pero lumalaban sa buhay yan. Ba? Yan ang kagandahan sa mga tropa ko. Ang page naman. Okay, kabilang page. Tinesting lang kita. Okay, 1, 2, 2. Stop. Chinese yung sulat eh.
Chinese, hindi maintindihan.
Ay, sa akin, sir, Daniel Oton.
Sino yun?
Ako.
Ikaw yun? Ganito sulat mo, <laughs> pating ko yung ID muna. Ayun, Sir Daniel, halika rito. So si Sir Daniel, ang bibigyan natin ng worth 1,000 pesos cash. Yan sa mga kababayan natin. Siguro sa susunod na punta ko rito, ang dami niya pala rito. Kakapalan ko na yung dala ko na gas voucher para lahat kayo, makargahan ko na. Yo. Maraming maraming salamat ha. Thank you po. Yung dalawa kong kailangan, sama kayo sa akin ha. Hindi ko man makargahan lahat pero meron akong extra rito. Sir, para sa'yo. 1,000 pesos po. Congratulations. Ano masasabi sa ating Global Oil?
Maraming salamat, sir. Thank you, Global Oil. Thank you, Motoronda. God bless you. More power.
Yan. Ikaw, brother?
Thank you sa Global Tech, Sir Motoronda. Maraming salamat.